Okay mga boss, ah, narinig nyo napakaganda ng tunog ng Sony speaker na to. Ang ano niya, ang wattage niya ay ah, asa na ba? sixteen ohms siya, ay wala nakalagay kung ilang watts, no? Pero po itong Sony na to ay center speaker at napakaganda tumunog, narinig nyo naman. Ang ganda niya tumunog, ang linis. Yan. So may sikreto po kung bakit ano, kung bakit napakaganda ng tunog ng speaker na to. Ngayon i-reveal natin ano bang dahilan at bakit napakaganda tumunog ng Sony speaker na to. So tara mga boss, excited na ba kayo? Tara alamin natin kung anong sekreto ng ano na to, ng Sony speaker na to, bakit ang ganda ng tunog. Yan, alamin natin ang laman, tingnan natin. So sa mga excited dyan, tara, wala na tong cut-cut, diretso na tayo. So tanggalin na muna natin yung speaker. Ayan. So buksan natin dito mga boss. Yan, isikretong malupit yan. I-reveal ko sa inyo kung bakit napakaganda tumunog ng speaker na yan. Abangan nyo. Up. Hindi abot. Palit tayo ng ano. Mas mahabang ano. Mas mahabang... Ay, wala. Meron ba? Saan ko ba nailagay ito? Reveal ko sa inyo. Okay. Bakit napakaganda? Napakaganda ng speaker na to. Kaya hindi ko ito maano eh, madispatcha-dispatcha kasi ang ganda ng tunog nito eh. Kompleto siya, parang nasa full range. May bass, may konting mid at saka high. Yan. So ilan na ba yung screw na nakuha natin? Ah, uh, <clears throat> kulang pa ng isa, may hindi pa sumama. Ayun.
So handa na ba kayo? Kung handa na kayo, tara. Buksan natin. <clears throat> Paano ba to? Ayan. Ayan ang speaker niya mga boss. Yan. Sony. Sony na double magnet yan sa loob, tapos shielded, tapos isang double magnet din na tweeter na exhaust port. At <clears throat> itong dahilan kung bakit ang ganda ng tunog niya mga boss. Yan. <laughs> Hindi, nagbibiro lang ako mga boss. Ah, ang totoong kwento nito, ah, ito ay savings sana. Savings ko to para sa pinaghahandaan kong birthday sa birthday ng anak ko. Pinaghahandaan ko na pag ano, pag sana pag magsi seventh birthday siya, balak ko sanang isa ko lang to bubuksan para may panghanda siya. So uh, malayo pa, pinaghahandaan ko na. So ginawa ko lang light o medyo pakwela yung una kasi malungkot yung ano, yung kasunod nito na ano. So naobliga ako mga boss na ano na naobliga ako na hindi ko pa naman sana balak ano, balak galawin to, pero naobliga ako na galawin na gawa ng may emergency. May emergency po sa amin at sa nakasubaybay sa F B page ko, baka baka hindi nyo hindi wala pang ano, uh, tawag dito, baka hindi pa alam. Uh, namatay po yung lola ko at kailangan naming umuwi ng probinsya. Kaya lang <clears throat> sa totoo lang mga boss, hindi naman malaki yung kinikita ko dito sa shop. At kahit yung sa pagbablog ko, baka akala ng iba kumikita na ako ng libo-libo doon. Hindi po totoo yun. Ah, kasi kung kumikita na po ako ng malaki doon, edi sana hindi ko na to gagalawin kasi para sa anak ko to eh. Ah, tawag dito, masakit man sa kalooban pero parang ano, parang alkansya to eh. Kailangan ko nang gamitin muna. Pero mga boss, gagamitin ko to pero babayaran ko to. Tawag dito, hindi pwedeng gagamitin ko to tapos T Y na ano ano. Kaya ang gagawin ko ngayon, ito ginagawa ko ng video for documentation. Ah, i-record ko kung magkano ang inabot ng ano, ng naipon ko dito. Kasi hindi pa naman siya puno, dapat pupunuin ko talaga siya. Ah, paano nga ba to na ano, paano nga ba to na simula? Kasi nagbutas ako dito. <coughs> May ubo pa ako. Hindi naman pwede sumuksok diyan, di ba? So ayan, binutasan ko siya. Ang ginawa ko dyan, for example, halimbawa, may sobra akong pera, may sobra, Ang ano nito, pinag-ipunan ko yung benta ko sa soldering lead. Nagtitinda kasi ako ng ano, nagtitinda kasi ako ng tinging soldering lead. Ang pinaka-income nito, pinakatubo ko sa soldering lead, ah, dito po napupunta. Kumbaga, kukunin ko lang yung puhunan uli, tapos ibibili ko ng soldering lead, ah, i-, ah, itatarya ko siya ganito, then yung pinakatubo, yun, sinisave ko. Hindi lang po sa soldering lead yan, nagninegosyo din po ako ng gaas dito. Sa mga nakapunta sa shop, ah, alam nyo na yan, nagtitinda po ako ng gas kasi yung mga mekaniko ng bike, yung ibang wala pang kuryente dito, bumibili sa akin ng gas. Yung ti-, yung kita naman doon sa gas, yung pinakatubo, ah, tinatabi ko. Kaya ang ginagawa ko pag may ano, may nakabuo na ako ng ano, ginaganon ko. Ay, tapos sinusuksok ko dito. Yan, pinakabutas. Yan, parang ganyan. Yan. So hanggang sa ganon, eh medyo ano pa naman na uh, mga boss, medyo hindi pa talaga dapat ako kunin kasi matagal pa dapat. Pero wala tayong magagawa kasi wala naman akong pera talagang malaki. Eh yung kinikita namin dito sa shop, sa totoo lang mga boss, ah, hindi talaga malaki. Yan sinasabi ko sa inyo na, na nagbablog ako ng ano, nagbablog ako ng mga amplifier na pinapagawa. Akala nyo kumikita na ako ng mara-, malaki kasi 'di ba may mga tinatanggihan akong pila, <laughs> yung ano. Sa totoo lang mga boss, yung mga pinapagawa sa akin amplifier, yung sinasabi ko nga na two to three days bago matapos. Kung susumahin natin sa, sa arawan, kung arawan ang babasehin natin, talo ako doon. Halimbawa, sabihin na natin na gumawa ako ng isang concert five oh two, ni-restore ko, ni-repair ko. So palagay na natin ang pinaka-labor ko doon is, sabihin na natin one thousand. one thousand, labor tayo ng one thousand. Umabot ng tatlong araw, trinabaho. So talo pa rin kung isipin mo kasi magkano yung minimum, one thousand, ah, minimum ngayon five seventy-two, di ba? I-times mo sa tatlo yan, o di talo pa ako ng isang araw doon. Kung sabihin na natin five hundred, talo pa ako ng isang araw, di ba? Kaya hindi talaga ako kumikita na malaki doon sa ano. Itong savings na to, naobliga akong ano, ah, buksan para magamit kasi kailangan din namin pamasahe at pag-uwi ka ng probinsya, sa may mga probinsya dito na taga Maynila, alam nyo na sitwasyon, di ba? Pag uwi ka ng probinsya, hindi ka naman pwedeng umuwi na pamasahe lang ang dala mo. Kailangan mong gumastos din. Eh, lalo na ang pupuntahan mo, eh, pare, pare-pareho lang naman kaming walang gaanong ano, ah, hanap buhay na ano. Kaya ayun, eh, sana kung may sobra dito, pamasahe, tingnan ko kung kakasya yung pamasahe. Kasi ang pamasahe naming pamilya pa uwi, na estimate ko na nasa limang libo. Papunta pa lang doon, tapos yung pabalik, limang libo din. So, kailangan ko ng sampung libo para sa pamasahe pa lang yun, mga boss. So, bilangin na natin. Tanggalin natin yung ano, mga naipon natin. Savings natin. Ayan.
So, in, uh, baka naman ma-misinterpret tayo ng iba, hindi ko po to binidyo para magmayabang o kung ano, baka sabihin na yabang mo na, papakita ka ng pera. Kapiranggot lang po to, hindi to yung ano. At saka may ano talaga to, may kwento kung bakit to ano, may kwento talaga to. Kumbaga may dahilan kung bakit tayo nag ano, nag-video ng ganito. Unang-una, ah, tawag dito, mas maganda rin talaga may paunti-unti kang naipon katulad nito. Oh, may paunti-unti, may mabubuno tayo. Pero bi-, ililista ko talaga to. Kasi hindi ko naman pera to eh. Ah, ano na to eh. Tawag dito, wala na natira no. Baka may nasingit pa, wala na. So ano na to, ah, parang pera ng anak ko to. Tignan natin kung magkano yung na-savings namin dito. Pero babayaran ko to mga boss. Ibabalik ko to. Kailangan ano, kailangan ibalik ko. Para sa anak ko to eh. Hihiramin ko lang kumbaga. Hindi ko lang alam kung maganda ang dating nito sa mga viewers natin ano, pero ano, paano ba inabot nito? Kung hindi, dadagdagan pa, magpa, ano, magbibenta pa ako ng mga kalakal dyan. May mga kuro kalakal pa naman ako eh. Kaya yung sinasabi nila na malaki ang sahod sa YouTube, hindi po totoo yun. Ang kumikita ko sa YouTube, nang kumikita ako ng halos maganda, yung parang pang araw-araw ay ano, yung mga customer na nagpapagawa. Mga customer na nakukuha ko sa pagbablog, yun talaga, doon tayo kumikita. Pero yung pinaka-ads na nakikita natin sa YouTube, hindi kasi unang-una mababa lang naman yung mga views na video ko. Halos karamihan puro one thousand views lang eh. Magkano lang yun? Kung i-convert yun sa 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 R P M ko, yung rate per mil ko ay nasa thirty-five pesos. Ibig sabihin, pag kumita ng, pag umabot ng one thousand views yung ano, yung video ko, ang pinaka-rate nun o pinaka ano, average ay thirty-five pesos, thirty to thirty-five pesos per ano. Kaya kung maka one K views ako, thirty-five pesos lang po yun. Kaya hindi rin naabot na sinasabi ng iba na. Siguro kung gumagawa tayo ng chismis o gumagawa tayo ng mga kalokohan, yun, yung mga one hundred thousand views kasi mas gusto ng mga tao yung mga irrelevant na video, yung mga walang kalatoy-latoy na gusto lang nilang sumaya, yung mga ganon pa, mga malokong video, yun ang gusto nila eh. Sa mga electronics naman, gusto nila yung mga peking restoration, yung mga nadaanan sa tulay, mga ano, yun ang gusto nila. Eh pag mga legit na repair, troubleshooting o ano, repair vlog, kunti lang, kaya ano, kunti lang din ang kita natin doon.
<coughs> Nataon kasi mga boss na may extra pa naman akong pera, kaya lang nagkasabay-sabay din yung ano, nagkasakit kaming tatlo. Ako, anak ko, asawa ko, kaya nagpa-check up kami sa doktor. Mahal na pala ng gamot ngayon. So gumastos tayo ng ano, yung sa gamot pa lang, gumastos kami ng tatlong libo din. Kaya nabawasan yung ano, pamasahe. Naobliga tayo itong ano, naobliga akong ano, galawin to. So alamin natin kung magkano ang inabot nito. Yan. Ginawa ko lang ano, medyo light sa unang video. Pasensya na mga boss. Eh, lahat naman tayo may pinagdadaanan at may kanya-kanya tayong problema. Nasa atin na lang kung paano natin i-handle yan. Alam na, alam naman natin na hindi naman lahat ng oras ay lahat ng problema natin na ano, masusolusyonan agad. Pero huwag tayong susuko. Tuloy-tuloy lang ang buhay. May paraan yan, may awa ang Diyos. So ito, sa tingin ko hindi ito aabot pamasahe namin sa tang tansya ko lang ha. Hindi ko lang alam kung magkano to. one, two, three, four, five. So yung tig isang libo ay five thousand. one, two, two thousand. Magkano na? seven thousand two hundred. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Magkano na? eight thousand. <clears throat> one, two, three, four, four. Bali, ang ano, ang laman ng ano, ang laman ng speaker na to ay eight thousand, eight thousand four hundred sixty. So konti na lang yung ano, konti na lang yung idadagdag ko, may pamasahe na kami. O, poproblemahin ko na lang ngayon ay yung allowance. Siyempre hindi ka naman pwedeng ano, mapupunta ka ng probinsya, wala kang pangkain o panggastos sa ano, pagbabiyahe. So antayin ko na lang na ano, na uh, matubos ng mga customer ko yung mga pinagawa nila. At sa mga magpapagawa, January na po ako magre-resume gawa ng, sabi ko, <clears throat> madalang na kasi kami hindi nakikita-kita. Eh, bilang panganay, sa ako pinakapanganay sa amin, uh, sabi ko mag, ano, uh, samantalahin, bago pa namatay yung lola ko ngayon, talaga nagplano na kami na uwi ng probinsya kasi yung mga kapatid ko lumalaki na din. Nag, yung iba nakakatapos na ng pag-aaral. Yung isa kong kapatid nagtatrabaho na dito sa Maynila, andun sa may Alabang. Uh, sabi ko balang araw pag may kanya-kanya na tayong pamilya, uh, yung iba kong kal- uh, kapatid, dalawa na lang yung ano, uh, nagka, nag-aaral ng college. Sabi ko, baka pag tumagal na yung panahon, magiging busy na tayo lahat.
Uh, wala na tayong time na magkita-kita, magkakasama. So bago man lang ano, sinabay ko na na ano, uh, parang mini reunion namin ng pamilya. At yun nga lang, nagkataon na sa hindi inaasahang pagkakataon, yung yung lola ko ay namaalam na, dala ng katandaan na rin. Nasa ninety na ata siya, ninety. ninety. So ayan yung history niyan. Mga boss, anong meron tayo dito? So kung may extra kayong pera, pag-isipan nyo muna kung gagastusin nyo ba o, o actually wala akong savings, kahit sa bangko wala akong savings. Gawa ng uh, ito ano na lang, uh, share ng ano, buhay pamilya. Gawa, wala akong savings gawa ng pag may kunting pera ako noon, nagsisave din ako. Pero ang nangyari kasi, ma, malaki yung pamilya namin eh. Uh, once kasi na ano, uh, mag-asawa ka, sa simula binata ka, ang pamilya mo, pamilya mo lang, pamilya mo, nanay, tatay mo, mga kapatid mo. Once nag-asawa ka, pamilya mo na rin yung side ng asawa mo. Tapos lalaki pa yun ng lalaki. Maliban pa yon sa sarili mong pamilya. Ganun po yung pag ano, ganun po yung tingin ko. Kaya mga bayaw ko, mga pamangkin ko sa side ni Missus ano, pa, part talaga ng pamilya. Kaya kung may problema, may konti tayong pera, tulong tayo. Tulong. Ganun lang naman eh. Kung ano, tulong tayo. Kung may sumobra, ano yun, save. Tulong, save. Wala namang masama kung wala kang pera, basta nakatulong ka. Pero magtira ka rin ng para sa'yo. Kaya ayun, wala akong savings. Nataon lang, ito lang yung naipon namin para sa ano. Uh, tingnan nyo yung mga boss yung wallet ko. Naubos. <laughs> Naubos yung ano. Ito, bigay ni Muchachos Technique, Big Daddy. Sticker, hindi ko pa naididikit. Wala pong laman. Wala pong laman. Wala pong laman. Wala pong laman. Puro I D. Yan, I D ng ano. Ano nangyari? Bakit naubos ang laman? Yun nga. Nagsara ako ng mga ilang araw. Gawa ng nagkasakit kami. Kami lahat. Bukod sa nagkasakit kami ng una, nagkasakit ulit kami. So, nung ano, nagpa-check up kami, naubos. <coughs> Naubos. Naubos yung pera. Naubos yung kinita ko. So, tingnan nyo yung lagayan ko ng pera. <laughs> Tira. Kanina sinimot ko pamasahe ng anak ko. Ayan, yun. Yun. So, ganun talaga. Sa totoo lang, kanya-kanya tayo may pinagdadaanan. Bukod sa problema namin dito sa repair, bukod sa mga problema nyo sa amplifier na sinasangguni nyo sa akin o sa mga nagtatanong dyan na naghihingi ng tulong kung paano ma- maayos o masolusyon ang problema, may sarili din kaming problema bukod sa mga bangungot na tinutrouble namin, may sarili din kaming problema sa pamilya na dinadala. Ganun-ganon lang din po yan. May kanya-kanya tayong problema, kanya-kanyang paraan lang. Pero mga boss, ini-encourage ko kayo na ano, uh, hanggat maaari, hanggat maaari, kung halimbawa may extra kayo, Uh, mas maganda talaga mag-save kayo. Kung kaya nyo magbangko, magbangko kayo. Yan. Maganda talaga yan. Katulad nito. So hindi ko namalayan na gano'n na pala kalaki yung naitabi ko. Nasa eight thousand, eight thousand four hundred sixty na. So konti na lang idadagdag ko. Uh, ano na, uh, may pamasahe na kayong balikan kasi ang pamasahe naming ano, pamilya, limang libo. So tas tatlo lang kami, ako, asawa ko at saka anak ko. So yung bata may bayad na rin pala yan. limang libo balik, papunta, pabalik lima din, edi sampung libo. Mga problemahin ko na lang yung pangkain na lang namin. So mga boss, mahaba na to. Uh, sana may nakuha kayong inspirasyon o may nakuha kayong aral dito sa ginawa nating video. At uh, pagpasensyaan nyo na, sarado ako ngayong December. Gawa ng yun nga, namatay yung lola ko, tapos in-extend ko na lang na ano, para mag-reunion kaming pamilya. So sa mga nakakaintindi, maraming salamat po. Ah, hindi tayo nag-post nito na nagbibilang ng pera dyan para mag ano, mang-scam yung ginagawa na hindi po. Pang ano lang yan, kumbaga for the records lang para ano, babayaran ko po to. Ah, tinuturing ko na to na parang pera po to ng anak ko. Pang birthday po to ng anak ko. Pang birthday ng anak ko, babayaran ko po to. <laughs> Hindi, hindi pwedeng hindi ko babayaran. Ibabalik ko yan dyan. Oh, hanggang dito na lang mga boss at maraming salamat. Ah, siguro January na ako magba-vlog uli. Pero tingnan natin kung pwede tayo makapag-vlog doon.